Yan, salamat guys ah. 2 hours na pala. Eh, asan din kayo? Oh my God. Sorry. Please, please. Ano kay Christmas today? Ayan, salamat guys ha. Pasensya na hindi ako nakakatambay sa inyo. Kasi nga, ano, patay sa amin. Sa inyo guys. Ingat kayo dyan. Antayin lang natin si Pete makabalik maganda. Salamat, salamat. Love you guys. Hindi kasi ako makalimit eh. Init. Salamat guys. Antayin ko lang si Pete at ako yung nakatambay ka guys. Ay, masyado nakakapagtambay. Makatambay pa ako ng dito ako sa work at pag kasi pa ako gano'n. Pero hindi na ako nakatambay. Kasi pag-uwi ko diretso na ako. Salamat sa natin si Queen mag-end ng video. Wait lang din si Salamat din ba ang kapatbahan ng bangko. Sila, eh, mag-end na tayo. 2 hours na tayo, tama na yan. Eh, salamat ha, salamat Piha. At hindi sana ako mag-live kasi nag-live naman ako kagabi. Eh, ano, mabuti nag-PM ka. Ayan, salamat guys.
Ano, ano daw? Mag na tayo. Salamat. Buti naman.
Na tayo kasi, ano, tama na yan.
Ah, sige. Ah, sige, sige. Ah, sige, tama na yung dalawa.
Pasensya na guys ha, hindi ako masyadong nakakapagtambay sa inyo. Bawi na lang ako sa mga susunod.
Sige. Next week.
Next week. Kasi baka, ano, Friday or Sabado. Ano na.
Huwag ka muna umiyak.
Pati tuloy ako nalulungkot, eh.
Ayan, salamat guys, ah.
Sige na, bye. Ingat ka palagi. Bye.
Salamat.
Live ka, mag-live ka mamaya para makapunta rin ako.
Ang pag-uwi ko, hindi ako try ko kung ano, kasi minsan iniiwan ko yung pag-YT kong cellphone, ang dinadala ko lang isa kong cellphone.
Eh di sa Facebook.
<laughs> Ayan, salamat sa inyo diyan, ah.
Para makasilip man lang din.
Ano talaga kayo
At makapaglamay din kahit papaano.
Hmm. Salamat guys. Ano lang kasi, nakaka-ano lang kasi. Hindi naman ako nag-aano dun, ano lang talaga, tahimik lang kasi. Maingay nga doon gawa ng may mga nag-iinom.
Bakit, napaaway ba?
May nag-iinom nga. Ano lang kasi, 'di ba, kawawala lang ni mama.
Oh.
Wala pa ngang 1 year. Kaya mahirap. Bye na guys.
Sige na, bye-bye. Relax ka lang, relax lang. Bye. Mauubos yan.
Okay, thank you.
Bye. Bye-bye. Maraming salamat din sa iyo. Lynn-PH! Maraming salamat din sa mga sumuporta.
Thank you. Bawi ako next week. Pag okay.